Okay, magandang araw mga kapatid. Uh, welcome naman sa ating uh, panibagong uh, usapan, panibagong kwentuhan ngayong araw. Update lang tayo, no? Uh, saglit lang itong ating uh, pag-uusap ngayon uh, kasi meron pa tayong inabangan, meron pa tayong program, no? But uh, again, uh, update lang tayo. Sa wakas ay uh, dumating na, no, si uh, dismissed uh, Bamban Mayor Alice Guo sa Pilipinas. Uh, nai uh, parating na, no, sa taong bayan yung uh, kanilang uh, mga kasagutan, uh, yung kanilang mga tanong at sagot kung uh, mahuhuli pa kaya itong si uh, Alice Guo, no, ng uh, otoridad. Napag-alaman naman natin, no, yun sa ating uh, napag-usapan na natin kung kailan ito nawala sa Pilipinas na walang kaalam-alam ang ibang departamento ng gobyerno, lalong-lalo na yung uh, Bureau, uh, Bureau of Immigration, no? At uh, kahapon na nga, yun na nga, no, ay uh, sinundo na ng uh, ating uh, ilan sa uh, uh, nasa gobyerno, lalong-lalo na, no, ang uh, P N P chief na si uh, Rommel Mar- Marbil at uh, si uh, D I L G Secretary Benhur Abalos at uh, iba pa na nandiyan sa ating uh, gobyerno. Kaya uh, talagang uh, dumating at naiharap na ito sa media si Alice Guo at uh, isinalaysay, no, ni uh, D I L G uh, Secretary uh, Abalos ang uh, kanilang uh, ginawa uh, ukol nitong pagsundo nila at uh, pakipag-usap sa Indonesian authorities at uh, bago uh, naipadala at uh, naibalik dito sa Pilipinas si uh, Bamban uh, uh, former Mayor Alice uh, Guo. At uh, ipinahayag pa, no, ni uh, Abalos na walang gastos ang gobyerno nitong uh, pagpapauwi, no, itong uh, lakad nila para sunduin si uh, Alice Guo, guys, doon sa Indonesia, no? At uh, sinabi at uh, talagang uh, binigyan pa ng linaw ni uh, Abalos na uh, yung mga picture nila, eh yun yung uh, nakaharap na nila si uh, Alice Guo at uh, ito ay uh, nagsumbong sa kanila na talagang meron itong threat at uh, sinabi niya na huwag kang matakot talaga naman, no? Uh, kung itong ginawa ni Alice Guo, kasi nagpaplano na pala itong sumurrender bago pa na intercept, no, naharang na at nahuli ng ating uh, uh, Indonesian uh, authorities, no, eh uh, magbabalak, nagbabalak na pala itong sumurrender, guys. At uh, tama yung ginawa niya kasi yung mga threats niya ngayon, no, yung mga uh, threat niya na kung saan ay natatanggap siya ngayon ay hindi niya masasagot yon, hindi maiiwasan na lagi niyang mararamdaman yon habang nasa labas siya, no? At uh, ipinagiro, uh, sinabi naman ni uh, Abalos na uh, gagawin nila ang lahat, no, para maproteksyonan itong si Alice Guo basta makipag-cooperate lang sa investigasyon. At uh, mayroong pahayag dito si uh, Abalos uh, ukol nitong uh, lakad nila sa pagsundo kay uh, Bamban Dismiss Mayor uh, Alice uh, Guo.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Kahapon, siguro kahapon, no, uh, si Chief ay uh, nasa trabaho. Siguro alas singko ng umaga, gising na ako eh. Dumiretso po ako ng Naga. Tapos dumiretso ko ng uh, <clears throat> CamSur para dito sa mga nabahaan. Bandang uh, tanghalian, nakatanggap ako ng tawag na binibigyan tayo ng hanggang alauna na madaling araw dahil nadakip ng uh, mga Indonesian authorities si Alice Guo, na kung hindi ito aayusin ng Pilipinas, papakawalan nila si Alice Guo. So dahil sa panahon na yun, agad tayo naghanap ng eroplano. No? Kundi hindi tayo aabot sa mga flight. At uh, may kaibigan ako nagpahiram ng eroplano para lang magawa ito sa mas madaling paraan. Kasi hahabulin natin yung alaunang sinasabi. At inuulit ko, noong May singko, wala akong ginastos ang, uh, ang pamahalaan dito. Alas sais, nandito kami, Chief. Na-delay ang flight namin, eleven kami umalis. Halos apat kalahating oras ang biyahe namin doon. No? Siguro mga alas tres ng umaga, nandun na kami. And we have to wake up at six o'clock in the morning. At pagkatapos noon, ay pinuntahan na po namin ang uh, Indonesian officials. Ito lang po ang gusto ko sabihin sa ating mga kababayan. Nagpunta kami ron, si Chief Marbil, ako, no? At uh, nauna na po ang B I at ang N B I doon. Walang kasiguraduhan, inuulit ko, walang kasiguraduhan mauuwi namin si Alice Guo. Wala. Kung umuwi kami ngayon na hindi namin siya kasama, malamang pinagtatawanan na kami ngayon. And yet we took the risk. Nagpunta kami ron at ginawa namin ang dapat namin gawin. Kinausap namin ang mga authorities. Siguro halos isang oras nakipag-usap kami. And eto na po ang nangyari. No? Naiuwi namin si Alice Guo sa Pilipinas. Itong operasyon na ito ay dahil sa tinatawag nating police to police. Nagkaroon ng Memorandum of Understanding ang kapulisyahan ng Pilipinas at kapulisyahan ng Indonesia. Kung maaalala ninyo si Sheila Guo at si Cassandra Ong, yun din ay dahil sa police to police na Memorandum of Understanding na kung saan ang kapulisyahan ng Pilipinas at ang kapulisyahan ng Indonesia ay magtutulong-tulong para hanapin no, ang mga pugante at iba pang uh, may kinalaman na kriminalidad sa kanya-kanyang bansa at magtutulungan. At nung nahuli nga si uh, Alice Guo, at gusto kong pasalamatan dito si, uh, si uh, General Macapaz at ang ating police attaché na si Nagamba, at uh, of course ang Indonesian counterpart na naka-assign dito, no? Ang pangalan niya po ay Police Senior Superintendent Retno, ang Indonesian Police Attaché. Siya po nakipag-coordinate sa Indonesia para malakad ito. At uh, para lang malaman po ninyo, sa part naman ng Indonesia, gusto ko pala, pa, pa, pasalamatan si Police General Listyo Sigit Prabowo, ang Chief ng Indonesian National Police, Tapos yung pong kanilang head ng Criminal Investigation Board, yung C I D nila, si Police Commissioner General Wahyu Bida, si Police Inspector General Krishna Murti, ito po yung kanilang uh, sa Interpol ng Chief of International Relations, no? At itong si Police Commissioner General Matthews Hukum, ang Indonesia Narcotics uh, Agency. At yung pong isang team ng isang Indonesia, ito po yung uh, paglapag ni Alice Guo sa Indonesia, hindi na nila binitawan kung saan ang pupunta, sinusundan po. Kunyari, pupunta sa isang lugar, uupa sila sa isang bahay, susundan nila, paglipat, susundan nila ulit. Sinaga nila to ng halos more than, I think it's more than two weeks, no? More than two weeks na pagbabantay po dito. Ito po si Police Senior Superintendent Odi Laturon, ng Chief ng International Crime Section ng Interpol ng Indonesia. So, lahat po ito ay nagtulungan upang uh, madakip po si uh, Alice Guo at uh, ayun na nga para maiharap po rito, no? So, nung uh, pumayag na po ang uh, Indonesian authorities, ito po ay sa, uh, siya po ay dineport sa Pilipinas at minadali na po namin ang aming proseso at ito na po ang, uh, ang nangyari ngayon ay uwi na po namin si Alice Guo.
Uh, ipinaharap no sa media si uh, Alice Guo guys, ay uh, meron din namang uh, katanungan ang uh, ilan sa mga media na nag-cover doon at uh, meron ding uh, sagot uh, at uh, pahayag si uh, P N P Chief uh, Rommel Marbil ukol dito.
Magandang uh, gabi po, no? What will happen is, uh, kukunin po ng, uh, she will be under the custody ng uh, P N P ng C I D G natin, no? Kasi meron siyang uh, standing warrant of arrest. Then uh, after that, pagka uh, na-serve na, na, na-inform na yung court dun sa R T C, then uh, kung napag-bail siya, then we will uh, may turn over po natin sa Senate. But kung wala po po turn, uh, kung wala po po siyang bail, it will be uh, under the custody po ng uh, C I D G ng P N P po.
Samantalang meron ding uh, maikling pahayag si uh, Alice Guo guys uh, in relation doon sa tanong at uh, paglilinaw kung uh, talaga bang meron siyang uh, threat, no, uh, banta sa kanyang uh, seguridad sa mga pangyayaring ito.
Uh, kino-confirm ko po ang lahat po na sinabi po ni Secretary na meron po akong death, death threats po at ah, humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming maraming salamat po.
So yan, no? Yan guys, ang update natin at sana naman ay uh, mula sa Camp Crame, ito ay uh, dadalhin doon sa Senate dahil meron na palang patong-patong na kaso na na na-file sa ngayon, uh, nagpatong-patong na ang kaso. O, o bukod doon sa uh, arrest order na ipinababa ng uh, department ano ng uh, Senate, no, ng uh, Senate, uh, ito ay haharapin niya, no, haharapin niya. Dito naman nakikita naman natin na talagang nababawasan yung takot ni Alice Guo guys dito. Ah, kasi patawa-tawa na eh, di ba? <laughs> Makikita mo naman sa kanya mukha na uh, ito ay uh, confident na nandiyan na ngayon at sana naman ay hindi mabigo ang uh, tiwala rin, no, ni Alice Guo uh, na proteksyon para sa kanyang seguridad uh, at uh, ito ay sana rin, no? Kasi alam naman natin ay ibibigay talaga yan sa panig ng gobyerno at sana rin ay makipagtulungan siya sa investigasyon, makipag-cooperate siya sa investigasyon at sasabihin kung ano yung mga importanteng uh, mga uh, kasagutan doon sa mga tanong ng ating mga mambabatas at mga tanong ng ating mga kababayan. Sana ay maisiwalat niya ng husto, no? Ito mga ito. Okay, so maraming salamat hanggang sa muli, hanggang uh, sa susunod. Ito po ang Jim five T V. Maraming salamat at mabuhay ang buong Pilipinas.